Oo, hindi siya nilalamig dito?
Hindi naman po.
Ang lamig niyan dito.
Tatalok mo naman po siya ng kumot.
Natagos yung ano. oh.
Hindi na po kasi ako kumakain ng kanin eh.
Ba't ayaw niyo siya sa bahay niyo?
Puro chichirya lang po ang hinihingi niya, ang kape.
Bawal yun. Lalo siyang ano.
Masama yun sa kanya.
Ba't
Nakaka yung tiyan ko masakit eh.
bakit nandito lang siya? Ba't hindi siya sinapi niyo muna sa bahay niyo?
Opo.
Ano kayo oh.
Kinuha kasi ng anak yung ilaw eh.
Bakit kinuha? Binawian ng ilaw?
Binawian po ng ilaw.
Ayun mga kababayan at may pupuntahan kami dito sa Trece Martires no. Yung inilapit sa atin na isa sa mga followers na isang lalaki daw na inabandona ng kanyang pamilya din at nasa parang ng baboy daw po nakatira.
Anong ginagawa?
May madilim kasi wala daw palang kuryente dito.
Yun po, wala pong ilaw eh.
Tara, samahan mo kami.
Ayun si ate oh.
Bigay mo muna kay Lucky yan.
Hawakan mo nga Sarah dyan at magpa-flashlight din.
Wala naman ka talaga
Mm, ang dilim. Bakit nandoon?
Ito oh.
Ba't walang ilaw?
Ay, dun ba?
Madilim dyan. Ba't walang ilaw?
Bakit doon?
Wala po, hindi kasi binigyan ng binawian kasi ng anak ng ilaw eh.
Binawian ng anak? Oo. Saan ang anak niya?
Te, te, pupunta ka.
Oh.
Tayo mo na namin.
Ah, babae pala.
Vlogger.
Babae pala.
Ay, babae siya?
Opo.
Akala ko lalaki.
Akala namin lalaki.
Payat na ah.
Tayo ate, tayo.
Asan ang sugat niya, Bombay?
Mga.
Maganda sana sa umaga, no?
Kaya nga eh.
Para kitang-kita niyo.
Asan ang pamilya niya ate?
Wala na pong asawa yung patay. Hiwalay po sa asawa.
Oh.
May anak po yan na sa Adelina.
Ano nangyari?
May asawa niya yung mga anak niya. Yung isa niyang anak.
Paano ano ka niya?
Oo.
Yung isa po niya pong anak patay na po.
Pamangkin ka?
Mm.
Yung nagsusuporta sa kanya ng pagkain.
Kasi nakita namin siya. Sabi ko, may kakilala akong vlogger,
Kung anong
Oo.
baka pwede matulong.
kailangan niya. Eh, napatay po yung anak niya.
Wala na ngayon natulong sa kanya.
Wala na po. Wala na rin po.
Ano
Wala rin po para magulang namin. Ako na lang po ang nag-aano sa kanya, nag-aasikaso.
ano ka po niya? Hmm, Kapatid ka niya?
Pinaliliguan ko po. Binibihisan ko.
Kapatid ka?
Opo.
Ba't hindi niyo po na dinadala sa ospital kung may sakit?
Pangalawa. Inaasikaso ko po yan. Ngayon ko lang po hindi napaliguan kasi may trabaho ko sa pinsan ko.
Mm.
Kauwi ko lang po. Nagbantay po ako.
Dito lang siya, hindi pa siya nilalamig dito. Puro sako lang yung dingding ah. Oh.
Nagbabantay rin po ako sa matandang may sakit din po sa pinsan ko.
Mm. Ah, may pamilya ka na.
Opo.
Mm. Pwede ba natin siya malapitan? Lapitan nga natin. Ano pong pangalan niya?
Sinisigawan lang niya po ako pag gusto niya ng pagkain.
Hindi ka ba dito nila, nilalamig?
Hindi naman po. Tuloy lang kaya ako.
Babae pala siya. Akala ko lalaki.
Babae po.
Kaya nagdala kami ng pambisa na pang lalaki naman.
Yung sinend ko sa... Hindi ko pala sin... Nalimutan kong babae nga pala.
Oo. Oo, hindi siya nilalamig dito?
Hindi naman po.
Ang lamig niyan dito.
Tatalok mo naman po siya ng kumot.
Natagos yung ano. oh.
Hindi na po kasi ako kumakain ng kanin eh.
Ba't ayaw niyo siya sa bahay niyo?
Puro chichirya lang po ang hinihingi niya, ang kape.
Bawal yun. Lalo siyang ano.
Masama yun sa kanya.
Ba't
Nakaka yung tiyan ko masakit eh.
Bakit nandito lang siya? Ba't hindi siya sinapi niyo muna sa bahay niyo?
Opo. Kasi dati po nangangalakal yan. Malakas na po dati yan. Siguro nakuha niya sa pangangalakal niya.
Dalawa lang anak niya?
Marami pong anak yan.
Nasaan po ang iba?
Yung may, may asawa na po yung dalawa eh. Yung isa nag-aaral pa, nasa Indang.
Oo, dapat lagyan siya ilaw. Ang dilim dito, walang ilaw.
Ayun oh, ilaw oh.
Ano, may ilaw naman kayo, oh.
Kaya nga po eh, kinuha kasi ng anak yung ilaw eh.
Bakit kinuha? Binawian ng ilaw?
Binawian po ng ilaw.
Anong ano niya? Anong sakit niya?
Hindi po rin masabi kung anong sakit niya eh.
Komplikasyon ng sakit niya eh.
Sari-sari na lang po sa
Marami na.
Komplikasyon?
UTI.
Parang ano ng ano to, dinengdingan lang oh, parang ano ng baboy, dinengdingan lang.
UTI. Tsaka yung baga po may tubig na.
Hmm, hindi niyo pa siya napa up.
Hindi po, hindi niya na po kaya maglakad eh.
Anong hindi nagpa-check up ako. Dalawang beses. Dapat admit ako eh. Wala mababantay sa akin. Inuwi na lang ako ng tiyuhin ko.
Hmm, bakit wala magbabantay? Ano yun, dito na lang siya nadumi din. Dito na siya ng CR.
Opo, yung pinapaliguan ko na lang po.
Hmm. Bakit po, matanong lang po namin, bakit po ganyan yung mukha niyo? Ano ba yun, dumi o pekas?
Hindi, pekas na siya. Kasi dati nag-ano ko.
Hindi po, nagbabalat na po talaga yung ano niya, katawan niya.
Oo.
Hanggang likod po yan, hanggang
Bakit? Bakit kaya?
nagsusugat na po.
Pwede namin makita yung sa likod?
Wala kasi siyang gamot. Ate, pakita mo ate.
Pedso?
Wala na, magaling na.
Yung sa likod niya. Tapos ba't na parang nauubos ang buhok niya?
Opo. Ayan po oh. Ate, pakita mo ate.
Te, ay oo.
Ah, ang dami.
Oh, ayan oh.
Ba't parang nagbabalat ay nag nauubos din yung ano niya, yung buhok.
Ayun, nagsusugat oh.
Ganyan talaga ang buhok niya?
Opo.
Ano yung kulay itim te sugat?
Oo.
Opo, sugat po yung kinakamot niya kasi pag makate.
Hmm, mukhang na.
Naliliguan ko na lang po siya ng bayabas.
Sa paa, marami na din.
Yung paa niya rin po, ayan dito.
Wala.
Wala naman po yung paa niya.
Hindi lang ano.
Hmm.
Pero bakit hindi niyo siya sinasama te dun sa bahay niyo? Ba't binukod niyo po?
Mm.
Po?
Ba't binukod niyo po siya ng ano, bahay?
Naaway kami ng asawa niyan.
Ha?
Inaaway po kasi ng asawa ko to eh.
Hmm.
Asawa niyan, lasinggero.
Hmm.
Kaya paglasing po siya, kalaban ng asawa ko eh.
Hmm, kaya mas gusto niya dito.
Pero pag nag-aaway sila ng asawa ko, kinaka inaaway ko rin yung asawa ko. Sabi ko, alam mo masakit ng ate ko.
Hmm.
Pag mo naman pala hindi mo na pinapakialaman ng ate ko, manahimik ka na lang.
Mm. Hindi ba 'to na ano? Gusto mo pa ating mag
Wala pa kasi pang pa-check up eh. Gusto ko man siyang dalhin sa ospital, wala po akong kapera-pera.
Kahit sa gobyerno sana te.
Hmm. Para maano siya, matulungan. Komplikasyon na yung sakit niya, halo-halo.
No.
Ano pong main na naging sakit niyo?
Sabi raw pa daw ako.
Oh.
UTI, yung UTI ko talagang UTI ito masakit.
Grabe yung, grabe yung ano mo, ulo. Bakit ganyan? Oh.
Ay, bakit?
Parang may mga itim-itim na. Tapos yung buhok mo ganyan na talaga.
Hindi, pinagupit siya.
Hindi naman po ate ganyan ang buhok niya. Naglalagas po yung buhok niya. Ewan ko kung bakit naglalagas yung buhok niya.
Palabas.
Ba may cancer.
Naglal pag hinusuklay niya po, naglalagas na.
Ano ba yung nalalagas yung buhok?
May ah, parang kinikemo nga yun.
Sabi kasi niya, sir daw, hindi ko naman masabi, sir.
Mm. Yung ano.
Oo nga. Tapos nag, ano yung balat niya na
Para ka na rin kinikemo, nagkikemo.
Mm.
hindi kaya
Yung balat niya, nagsusugat na yung namamalat yung balat niya.
dapat kasi ka para malaman.
Sabi ko nga, papacheck siya pag nagkapera eh.
Mm.
Balikan natin bukas. Ganon.
Oo, gabi na kasi ngayon eh, para madala natin sa ospital siya.
May
May ilaw po to, binawian ng anak. Sabi ko, ibalik yung ilaw.
Bakit binawian ng anak naman? Anong nangyari?
Pumupunta yung anak dito, hanggang ano lang, doon lang sa bahay, di mapuntahan yung ina.
Gagamitin daw yun.
Sabi ko, pagkain ng nanay niyo, bigyan niyo naman.
Anong ilaw niya na binawi?
Ah,
Hindi siya inaasikaso na? Asan ba yung anak niya isa?
Mga ano pa yan dito.
yung isa wala po, nag-aaral po, nandun po sa Indang.
O sinong bumawi ng ano ilaw?
Nas, yung anak niyang panganay, nasa Adelina po. Sabi ko, ibalik niya yung ilaw para maliwanag yung nanay niya. Sabi ko ganun, pag nagreklamo ang barang, yung dito po kasi nagreklamo na, yung mineral, nangangalingasa daw yung baho.
Mm.
Sabi ko, pag, ang nagre, pag nagreklamo ang kabila ng barangay, wala tayong ano, choice, babalik, bibigay ko talaga sa inyo yung nanay niyo at kayo ang anak eh. Kaya ang katwiran ng anak, total nandiyan ka naman, kapatid ka naman eh.
Mm. Ngayon hindi pa nakain.
Oo, kapatid ako. Ka- Sustentuhan niyo naman ng nanay niyo. Sabi kong ganun.
Mm.
Pupunta lang dito.
Natiis siya ng anak niya na ganyan ang kalagayan niya?
Opo. Ni pagkain, hindi man lang mabigyan.
ilan ba?
Pag pumupunta ako doon, sinasabihan ko yung anak, May bigyan mo ng pagkain ng mama mo.
Grabe.
Sabi niya, eh kung kami nga naghihirap din eh. Sabi ko, eh hindi naman ganun.
Mm.
Grabe.
Hindi katwiran yun. Kayo ang anak eh.
Tsaka yung ano niya, tinutulugan niya, oh, butas-butas pa na sako. Kawawa yung kalagayan niya. Tapos ano na, medyo maamoy na rin dito.
Mm.
Siguro dito na siya nadumi, no?
Hmm, iba na yung amoy.
Hindi rin po ako makaano kasi may maliit din ako.
Mm, dito na siya nadumi.
Opo. Nadakot ko na lang po.
Kaya nagreklamo na yung mga kapitbahay.
Opo.
Wala ba siyang ano, pwedeng matirahan na, di ba may mga bahay-bahay doon?
Pero aayusin naman daw po ito, lilipa, ililipat doon sa may banda sa amin.
Di ba may mga bahay po doon? Wala naman nakatira yata doon.
Saan po?
Yung mga bahay diyan.
Dapat kahit idik idikit nyo lang siya dun sa bahay nyo, matayuan lang ng ano.
Wala may mga
Kaya inaantay ko lang po yung tiyuhin ko, tatanggalin po 'to.
Mm. Kasi tingnan nyo oh. Grabe mga sako lang po ito.
Pero kung nandito siya, pwede sig- siguro
Tatanggalin po 'to
Mm.
binibigyan Pwede rin siya rito.
ng tiyuhin ko, inaantay ko lang po. Ililipat siya doon sa may banda sa amin para malapit lang sa akin.
Kawawa naman siya. Tsaka ano na talaga yung katawan niya oh. Nilalamig ka ate? Ano palang pangalan mo?
Imelda po.
Well, Pamesa.
Imelda
Pamesa.
Pamesa.
Pamesa. Mm, ilang taon ka na?
46.
Bata ka pa, 46 ka pa lang. Hmm?
Ilan anak niya? Ilan anak mo, te?
Dalawa?
Walo, yung apat pinaampon ko yun.
Walo.
Walo?
Mm.
Ang dami mo anak tapos wala sa'yong nag-ano dito?
Yung apat daw pinaampon. Yung apat, nasaan yung apat eh?
Ampon ko yun. Yung apat nandito, yung isa nasa yun daw, patay.
Kumain ka na ba? Di pa.
Hindi di pa po kumakain yan.
Nasaan yung pagkain natin dun sa ano?
Kain ka muna, te.
Ito, ito. Sarah, bigay mo ate Sarah.
Tumayo ka, tumayo ka.
Meron yan.
Tumayo ka ate.
Upo ka muna, upo ka muna para makakain ka.
Tumayo ka muna. Halika, halika, halika.
Kay gabi na kasi kami nakarating.
Mm. Bukas na lang din mapaliguan.
At siguro bukas, ano.
Mm, bukas na lang. Babalik tayo para
Mapaliguan.
Grabe yung ano.
mapa-check up si ate.
Tama paliguan.
Pakibaba lang muna niyan tayo ng ilaw mo.
Mm, nasilaw.
I-ano mo lang, itayo mo lang para lumiwanag dito.
Diyan, naipit mo te sa ano, taas.
Yan. Dito sa taas, oh. Ipit niyo po muna dito, ate.
Mm. Yan, yan, yan. Paba,
Yan.
Bubuksan na natin.
paba, yan.
Oo.
Yan.
Bubuksan. Asa nga yung
Kainin mo na, ma.
Pero may ilaw.
Ito, anak niya.
Anak ko po 'to.
Ah, anak mo.
Mm.
Oh.
Grabe yung ano ni ate no, ang payat na rin.
Payat niya eh, oh. Tapos paubos ng buhok. Bakit ate, anong trabaho niyo lang ate?
Te, kain po kayo.
Anong trabaho niyo?
Po? Ako po? Wala po.
Tapos ito tinapay niyo.
Extra-extra lang po ako. Pag tumatawag, pag tinatawag ako ng pinsan ko, doon ako pumupunta.
Ba't tayo niyo ibenta yung kwintas niyo para ipang-hospital?
Po?
Mm.
Opo.
Ba't tayo niyo ibenta muna yung sangla?
<laughs> Fake lang po 'to.
Ah, fake lang ba yan? Kala ko tunay.
Fake lang.
Natawa ka. Nakain na po siya, oh.
Joker po yan. O yung tubig.
Ito na siya.
Ayun po.
Oh, sige, kain ka.
Sige.
Sige lang, te. Kain po kayo.
Nakain na si ate. Ate, ano nga pangalan mo?
Imelda.
Kalimutan ko agad, Imelda.
Ate Imelda.
Mega pa rin.
Saan ano niya si Imelda?
Ito na. Ay, te.
Yan, may tubig pa.
Mm-mm.
Salamat.
Pa yan, te.
Oh. Mm. Minom ka, tapos dapat maalagaan ka ng kain para umayos yung katawan niyo.
Mm. Tingin ko ang ganda ni ate pagka ano, no?
Ayan, mga gamit niya yan.
Opo.
Parang ano ah. Inabandona na talaga ng ano ah.
Binawian kasi ng anak ng kalan, ilaw.
Pinagbabawian?
Grabe, no?
Opo.
Ano yung anak na yun?
Mabait.
Mhm.
Napakabait naman ng anak. Tingnan niya itsura ng nanay niya, oh. Oh. Nakakaawa, oh. Hindi ba kayo naawa sa ganitong kalagayan ng nanay niyo?
Uy, ubusin mo yun ate.
Tapos yung buhok niya. Kainin niyo po.
Mamaya na.
Ha?
Subuan pa kita.
Takpan mo muna yun.
Mamaya na.
Bis tinapay po, tinapay.
Sige, mamaya na rin.
Ba't di kayo makaano? Hindi tinatanggap na sikmura niyo?
Masakit yung tiyan ko eh.
Sakit data dyan.
Ay, masakit siya. Dapat talaga ito mapa no.
Hmm.
May ulcer din kasi ako.
Eh ano te, gusto mo pa-check dalhin kita ngayon?
Halo-halo. Hmm?
Hindi ngayon bukas.
Oo.
Pag nakapaligo.
Ah, nasusuka na siya.
Oo, tayo.
Mm.
Hindi na inaako ang pagka.
Hindi na inaako ng tiyan niya yung pagkain niya.
Oo, tayo. Oo.
Hala.
Hindi na inaako.
Oo.
Mm.
Sinusuka niya.
Yung shirt mo, dumi na.
Grabe. Mm.
Nalilipasan na kasi ng gutom eh.
Nalilipasan na yun ng gutom, kaya ganyan.
Mm. Hindi na sanay yung sikmura sa
Tiyan niya.
Eh kasi po pag binibigyan ko ito ng pagkain, sinus
pagkain.
Mm.
dinusukan niya, hindi niya tanggap ng sikmura niya.
Kailangan na talaga siya.
May ano na rin. Mm.
Kaya pala ate, hindi mo sinabi.
Mm, nadumi.
Mamaya, hugasan kita.
Kawawa naman. Bali ano, bukas babalik kami, ha?
Opo.
Kasi para mapacheck upan siya, no?
Mm, kasi kailangan ng oras
Pero bago mapacheck upan siya, lilinisan muna namin.
Paliliguan mo na. Mm.
Opo, paliguan ko bukas ang umaga to.
Para hindi kam- kahit kami na lang siguro.
Opo.
Oo, hintayin niyo na lang po yung pagbalik namin, ha?
Opo.
Oo, sa ngayon kasi gabi na, ano, at hindi na lang kami mag-iwan din ng pera para bukas na.
Para bukas.
Bukas na lang.
Opo, bukas.
Para isahan na lang bukas, ano?
Mm.
Opo.
Tapos yung higaan.
Kasi kawawa yan. Tapos,
Hindi,
Para palitan yung higaan.
Higaan.
paliguan ko po bukas ng
baka pwedeng,
Papalitan na ng
umaga to.
hindi,
higaan.
Para bukas, naka-ready na siya.
kahit ano na lang, kahit pagdating namin, wag niyo muna siyang anuin. Huwag niyo muna galawin kasi baka mamaya, pag maagang-maaga baka malamigan naman, mabigla.
Mabigla. Malamig.
Mm.
Ano?
Hindi, kasi pinaliliguan ko to, pina- magpapakulo po ako ng bayabas pampalit.
Oo. Kawawa naman eh.
Ipaliguan ko na ng bukas to.
Hmm? O, ganyan na siya, magsusuka, nagsusuka siya, nagsusuka.
Sige po ate. Bukas na lang.
Opo.
Painumin yung tubig, te.
Ate, inom ka tubig, ate, oh.
Oo, para kahit ano, kailangan niya magpa-check up talaga agad.
Oo. Oo.
Grabe no. Ano. Talagang ano, tagpi-tagping sako lang.
Uy, magdugo na yung sinu ano mo ah.
Ha?
Kuya, ba't yung sinusuka mo?
Ha?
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 Una.
Ay, hindi.
Ayan, te ah.
Ano na yan?
Abdominal niya, yung sa tiyan.
Malala na yung ano niya, ulcer.
Mm.
Na yan, te.
Na, para na rin siyang kinikemo sa buhok niya. Oh.
Oo. Ano kung sakit niyan?
Oh, pati kasi lagi.
Dugo na daw.
Dugo daw ang ano. Tapos chichirya kasi lagi ang
Hmm.
Tapos si Chiria.
ano, gusto niyang kainin.
Ika.
Chichirya, soft
Bawal kasi yun.
Oo, nakita na.
drinks, kape.
Kasi pinagbabawal talaga sa kanya yung chichirya, yung mga maalat. Pinagbawal na sa kanya yan.
Tapos binibigyan, binibigyan niyo pa.
Yung kasi lagi kinakain niya eh. Nag-aaway pa kami pag hindi ko binibigay.
Wag. Kung bawal, bawal na. Huwag niyo nang bigyan. Kasi kawawa naman, lalala.
Bawal sa kanya yung mga matatamis.
Anong sabi po nung nap- ano daw sakit niya?
Pa-X-ray naman.
Hindi po ako kasama yung kapatid kong isang kasama.
Pa-X-ray ta- paano po?
Pa-X-ray naman ako, wala naman. Tapos duwan ako ng dugo. Wala ang sakit ko din sa kapatid ko.
Ah, matagal na.
Eh. Na-dengue ako.
Balik ano na lang ate ha. Bukas mabalik kami ate ha. Ate Imelda ha. Mabalik kami bukas.
Tama.
Para mapa-check up kayo, makita yung ano nyo, yung sakit nyo.
Para para maayos din po yung ano niya.
Kasi tingnan mo yung ano nyo.
Dapat po.
Dala na lang din siya ng ano no, diaper no, para i-diaper natin no.
Mm. Oo.
Sa para ano.
Grabe yung bahay niya. Tuluyan niyo. Oh, sako lang po. Tapos walang ilaw.
Mm.
Oh, tumala, kalit.
Andun yung ano mo ah.
Pabalik kami bukas na ha.
Pero pwede pwede pa pong tanggal.
Oo.
Oo, tulungan ka namin ha.
Mm.
Pagpapacheck up tayo bukas no. Antayin mo kami bukas kasi alanganin na eh.
Papalit antayin mo rin ako bukas na ipapaliguan kita.
Oo, yung paliliguan ka na Ate Sara. Oo, kasama rin natin si Ate Sara.
Mm.
Paano pag naulan natin natagos sa loob ang tubig?
Papaliguan kita bukas.
Paliliguan ka, tapos palitan natin yung sapin mo, nanay.
Oo. Hindi kasi trapal na eh.
Mag-pray ka ha, mag-pray ka. Tulungan ka na God, na gumaling ka pa, no?
Eh, naniniwala akong di tatagos sako lang yun eh.
Ano bang hanap buhay mo dati?
Wala pa lang.
Hmm. Ayan mo, gagaling ka pa niyan. Basta laban lang, no?
Kaya nga yung manok buti
Tulungan mo yung sarili mo, ha? Hmm, awa naman si Ate Imelda eh.
Bukas, te. Tayin mo kami, papaliguan kita.
Bali bukas po, babalik kami. Update na lang po namin kay mga kababayan. Ay, grabe.
Grabe yung bahay niya, oh.
Dapat kumain ka, pilitin mo kumain.
Mm.
Kaso yun nga lang, pag nalalaman na yung
Mm. Marami tayong kasama dito. At nilapit po siya ni Ate Mayan.
Hindi na pwede yung kanin. Soft meal na lang dapat para malambot.
Mayan, thank you ah. Nilapit.
Siguro mga cereal.
Opo, yung mga oatmeal, oatmeal.
Ayan, ganyan yung tahanan niya, oh.
Oatmeal, yan. Gano'n na lang.
Ate, mabalik kami bukas.
Kasi pagka tiyan, parang hindi na active yung ano niya.
Kaya na, ano siya ng
Ayan mga kababayan lang sana i-share natin yung video ni Ate Melda, no? Para kahit paano matulungan natin siya at makaabot sa mga tao mas makakatulong pa.
gasgas siguro ang dugo. Kaya kailangan lang.
Ayan po. At babalikan namin siya bukas.
Oo.
At maraming salamat po and God bless po. God bless.
Ng kanin, mga una.
Ayan, bukas.